Alas tres ng ano, madaling araw at saka alas sais ng hapon. Doon siya sinasapian.
Bagong lipat sa Tondo ang pamilya ni Annelise. Dalawang taon nang nakakaraan nang magsimulang bulabugin ang dalaga ng mga pangitaing gumagambala sa kanyang pagtulog.
Like parang mamaalimpungatan ka po. Makita mo parang nasa, yung malapit po sa C R namin, meron po doon na taong mahaba yung buhok na parang feeling ko babae siya. Na gano'n. Tapos sabi ko, sino kayo? Pero nang kukurapin ko ulit yung mata ko, mawawala naman siya. Tapos may mga times din po na gigising ako, parang nasa harapan ko yung mukha niya. Yung babae doon, parang inatake yata sa puso, ganyan. Tapos, um, pagdating sa C R, parang na, na ano siya doon, nasubsob siya sa ano, tapos doon siya namatay.
Alas tres ng madaling araw, noong nakaraang undas, nagsimula ang malaimpyernong karanasan ni Annelise.
Siya daw ang nagbigay ng takda. Talaga malakas talaga siya. Kasi kahit na anim na tao, kaya niyang i- ibalibag. Iba ang mukha niya. Talagang nagdidilat yung mata. Kaya lang, isang mata niya maliit. Yung isa naman talaga matapang.
Nariyang sapian ito ng mga namatay na kamag-anak at kadalas ay mga nilalang daw na nakasisiguro silang kampon ng kasamaan. Kinatatakutan nga ni Annelise ang pagsapit ng alas sais ng gabi at alas tres ng madaling araw.
Yung tayo talaga, nang, parang akala mo na lumalabas yung mga ano mo, nanatayo yung balahibo mo.
Labag man sa kalooban ng mag-anak, tuwing sasapian si Annelise ay kanila itong ikinakadena. Sinubukang ipagamot si Annelise pero walang nakitang diferensya ang mga doktor sa kanyang katawan at maging sa kanyang pag-iisip. Pinayuhan naman ng mga pari na dasalan ang dalaga tuwing sasapian. Ang masakit, tila hindi tinatabla ng dasal ang kalagayan ni Annelise.
Nako-conscious ako na nagdadasal ako ng ama namin. Kailangan ko tumatapos. Pero pag the time na matatapos na po niya, ano na, malapit na sa amin, ganyan. Bababuin ko na yung dasal, na malilito na rin sila. Yung parang, ah, blah, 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 gaganon-ganon na lang ako.
Tuwing nagaganap ang pagsapi, may mga nakapanghihilakbot na pangitain itong si Annelise.
Nakikita ko yung mukha, yung tao na ang laki-laki. Pag tumitingin ako doon, natatakot ako sa kanya. Sabi nila sa akin, twelve days po, hindi talaga ako kumakain, hindi ako natutulog. Tapos pag pinakain nila ako, isang subo lang.
Umabot sa dalawamput anim na araw ang kalbaryo ng dalaga. Napilitan silang patignan sa espiritista. Hindi naman itinatwa ng simbahan ang posibilidad ng pagkakasapi ng demonyo sa katawan ni Annelise.
The taking over of the body ng isang uh, ng isang uh, elemento ng kadiliman. Ang uh, kinukuha o ang, ang kinukuha niya ay yung katawan pero hindi yung kaluluwa. Kapag sinapian yung katawan, yung may katawan mismo, wala siyang control sa anumang sinasabi niya o anumang ginagawa niya.
Pagkatapos dasalan ng espiritistang si Mang Bert, animoy gumising sa matagal ng bangungot ang dalaga. Pero mahirap man aminin, bumabalik ang takot ni Annelise dahil ilang araw na lang, undas na ulit.